Nagsasabi, napakahalaga, mahalagang usapan din po at huwag ninyong kakalimutan yung ating budget hearing, yung hearing po patungkol sa unconstitutional 2025 budget. Na-postpone nga po, subalit let me just refresh your mind kung bakit umabot sa Korte Suprema ang kasong ito. Matatandaan po ninyo noong January ay ipinakita po namin sa inyo ni Congressman Sid Ungab ng 3rd District ng Davao, kasama po namin noon si Pangulong Duterte, yung napakaraming blanco dyan sa kung tawagin ko nga ay bi-scam report. Bi-scam sapagkat talaga namang pang-scam ito sa sambayanang Pilipino. Mantakin mo, yung pundasyon, yung haligi ng ating taunang budget, yung BICAM report. It contained 28 items in blank, consisting of around 12 pages. Paano ka nakapagpasa ng mahigit 6 na trilyong pisong budget base nga po dito sa blankong Bicameral Conference Committee report? Huwag natin isantabi ang usaping ito. Malapit na ho sana yung gaganaping oral argument. Naghahanda po yung ating mga abogado, abogado ng mga petitioners kagaya ko. Subalit ito po ay na-move into a later date, gagawin na po ito ng May 19. Magkaganoon pa man, mahalaga na pag-usapan pa rin ho natin, not only because ito ay napaka-importanteng usaping panlipunan, kung hindi, maging gabay din ninyo sa inyong pagpili. Hindi lamang ho ng senador, pati ng inyong mga congressmen. Tatandaan ho ninyo, napakahalaga ng national budget. Hindi natin pwede itong isantabi o bigyan ng maliit na importansya o halaga sapagkat yung national budget ho is the financial blueprint. The national budget is the financial blueprint of our national development. It